Mukhang may bagong pinagkakaabalahan na ngayon ang forty-one anyos former four Division World Champion Nonito the Filipino Flash Donaire. At ito nga po ay ang pagiging boxing trainer. Yes mga amigos, sapagkat sa darating na March thirty, undercard sa sagupaang Tim Tszyu at Sebastian Fundora, susubukan ni Nonito Donaire na gawing W B A World Middleweight Champion ng kanyang alaga na si W B A number one contender Michael Zerafa. May kartadang thirty-one wins, four losses with nineteen knockouts. Makakaharap ni Zerafa ang kasalukuyang W B A World Middleweight Champion na si Erislandy Lara. May kartadang twenty-nine wins, three losses, three draws with seventeen knockouts. Kilalang isa sa mga nagpahirap noon kay Saul Canelo Alvarez. Ani Michael Zerafa mga amigos, nag-umpisa ang kanilang tambalan ni Nonito Donaire bilang advisor lang muna si Donaire bago naging head trainer. At ang kagandahan nga daw po sa sitwasyon ngayon, maswerte siya kay Donaire dahil kilala ni Nonito Donaire itong si Erislandy Lara dahil nagkasama na sila noon sa iisang gym kung saan pareho silang nagte-training. Kaya't malaki talaga ang mga impormasyong maibibigay ng ating kababayan kay Michael Zerafa. Kasama rin sa tutulong sa corner ni Michael Zerafa ang misis ni Nonito Donaire na si Rachel Donaire. Kilalang manager at trainer ni The Filipino Flash. Respetado sa laro sapagkat may mga bigating pangalang hinawakan tulad ni Nonito at Jesse Vargas. Sakaling maisakatuparan ni Nonito Donaire na gawing world champion nitong si Michael Zerafa, masusundan niya ang yapak ng kapwa Pinoy na si Hawaiian Punch Brian Viloria na isang Pinoy boxer na naging world champion noon at ngayon ay may hinahawakan na ring world champion na boxer. Si Brian Viloria nga po mga amigos ang kasalukuyang trainer ni W B O and I B F World Middleweight Champion Janibek Kazakhstan Alimkhanuly. At tila nanunukso ang tadhana mga amigos, sapagkat sa amateur po mga amigos noong two thousand U S Olympic Trials naglaban po itong si Nonito Donaire at Brian Viloria. At tinalo po ni Brian Viloria si Nonito Donaire. At ngayong isa na silang ganap na mga head trainers, may pagkakataon na namang maglaban itong si Brian Viloria at Nonito Donaire. Pero this time bilang mga trainers na. Si Viloria ang gagabay kay Janibek Alimkhanuly at si Donaire naman ang gagabay kay Michael Zerafa para sa W B A, W B O and I B F Unification World Middleweight Championship. Pero yan ay kung lulusot nga po itong si Michael Zerafa kay Erislandy Lara sa darating na March thirty.